Ay, binaba mo ba ang breaker? Breaker nila.
Mga
Bobo, putang ina, pumasok ambulansya, gago.
Ha?
Paano ka makakalabas dyan pagka
Oh, ayan na, usok. Ayan, grabe na ang usok. Ayan, nakasunog pa ho dito sa Pasig City. Baka hindi man abutin doon. Ha? Hindi abutin doon kanay isa doon. Ha?
Layo pa yun.
Malayo. Ay, ayan na eh, oh.
Sa likod tayo.
Ha? Ay, ayan na. Ay, grabe na. Ayan, oh. Ayan na. Hi! Umuna na kami!
Ando si Aisa.
Si Aisa!
Ando si Aisa na. Alalay mo lang doon. Malayo pa naman, di na maabot.
Ay, alalayan mo si Aisa, palabasin mo na. Hindi mo ba pinalabas?
Hindi, sabi ko kuhanin lang yung kuhan.
Ha? Hindi mo ba pinalabas si Aisa doon? Ay, ayun na ang ano. Hindi mo sinabihan si Aisa na lumabas na. Hindi mo sinabihan si Aisa.
Sabi kuhanin lang yung gamit.
Ay, baka magtagal pa doon. Ay, lumabas na kamo. Ay, oh, ay, nausok ko. Akin ang bag. Akin ang bag. Sabi, lumabas na, wag nang ano ang gamit. Ay, tabi po.
Ayun, nagkasunog po dito sa Pasig. Bitat ko. Sa Bitat ko. Calling the attention of, ano, bumbero. Pero marami na rin naman pong dumating. Ayan. Ano?
Mas importante na umuwi kaysa ano, mag-duty. Mga birthday mo, memorable ah.
Okay.
Doon mismo kila Makmak.
Dito. May bahay nila nung.
Dito kasi. Tayo nila Nongnong.
Ngayon, buti nakalabas na yung ano, sila Giselle, sila ano, sila ni Ale, na may pumutok nga daw sa may ano, oo, super pa lang siguro, yung ano.
Sa taas.
Dito lang ho yan sa gitna.
Yun na yun daw.
Dito lang sa may gitna. Sa dulo.
Dulo yun.
Ano, atapay tayo rito sabi, parang may sunog, di ba, dito?
Kami nandoon.
Sobrang init pa
Sabi
Diretso agad.
naman.
namin, parang may usok na nagagaling sa likod.
Punta agad ako rito, yo.
Kala nga namin nagsisigalang kayo dyan eh.
Yung pala, doon pala. Sa likod nila Patrick Del Mindo.
Oh, yung pala naman, alam pa.
Saka kaya doon sila dumaan kasi may siwang yun eh. Doon nila pinasok yung ano. Bakit sila ron?
Pero ano naman na ho yata, wala nang usok.
Oo.
Hindi, so wala na kagad.
Wala naman ang usok ano, nakontrol na.
Baka siguro po.
Oh, Diyos ko.
Bilis lang, ang dami kagad eh.
Buti na lang, may radyo ako dala. <laughs> Ito, hindi ako sinaka ko dito. Ito kasi nagtatanong ng Red Doors eh, oh.
Kinakatok ko pala, Jamie, doon ka puta, eh, ako, kulay itim na yung usok ko. Punta agad ako sa loob, at yun nga, may usok na kulay itim, kilabas ko.
Huwag ka ma-personal, alam kong itim ako. Ayop ka.
Eh, ang itim naman talaga ng usok eh.
Ano yata yun eh? Diretso yata yun. Hindi sa photo.
Buti na lang, maagap ang mga ano, no. Bumbero. Ano.
Basic.
Buti, ang daming dumating agad.
Sana, akala ko ako yung
Super kalan yata daw nang galing ang ano.
Dalawa niya.
Super kalan. Bahay doon eh, ano eh, nungnong.
Nungnong kay Kuan.
Nungnong. Sa dulo. Doon daw sa dulo. Kalak na kuya ano. Anak ni...
Nungnong di kay Kuan yun.
Ha?
Kay Cheribel.
Sa dulo nga daw eh. Hindi man sa gitna.
Wala mang nungnong doon eh.
Ito doon dati.
Sa init na ng panahon ba naman na ito oh. Kaya yan sinasabi ko din kay na Aisa doon eh.
Wala kang makikita dyan, Daddy.
Ipaayos niya na yan. Delikado yan eh.
Wala kang makikita.
Delikado yung kanila.
Tabig ng bahay yun eh.
Yung mga gawa pa naman sa light materials.
Wala na usok eh.
Oo, kanina kakapal eh.
Hindi, puro bato yun, yung kalamakpak.
No, yung paikot.
Oo. Paikot, puro bato.
Na ano lang, naipit ng firewall. Kaya hindi lumakas. Pero lumang bahay yun, no?
Puro, yung kalamakpak.
Puro sementado rin yung katabi nun.
Oo, kaya hindi lumaki ng gusto. Tapos mababa pa siya.
Oo.
Tara. Ako pupunta na doon.
Ay ako.
Punta na doon. Wala na naman eh.
Ay wala. Harang pa ang mga bumbero.
Nakakadaan naman eh.
Ha? Eh mamaya na ako papasok doon.
Para mo na mapasok ng no. Palas.
Akin na yan. Doon muna kaya yan. Mamaya mo na itaas sa akin.
Wala na nga.
Ay akin na.
Ganun talaga yun eh. Super ka lang.
Ay akin na ang bag ko.
Lalo pagka mainit ang panahon, hindi pwede.
Nakapumasok ka na nga doon at
Mamaya na ako. Mamaya na ako papasok. Kadami pang bumbero.
Saan pa kayo dito?
Oo, din ho. Napalipat na akong kapatid ko dyan eh. Sa dulo. Ay, ang kanila naman igawa sa mga light materials. Madaling maanuhan ng apoy yun.
Kulong naman ng ano doon eh.
Kana, kana.
pumunta ka na nga doon. Para eh, wala na naman.
Oo.
Tama.
Kaya,
Tayo na, tayo na.
yung malaki sa bahay na malaki dyan.
Ano na? Balita? Ha? Okay na? <laughs> Ano, dala-dala mga gamit eh. Ba naman mga papeles ba naman yun? Ay, Diyos ko po. Tayo na.
Traffic sila.
Ay, hindi man ako, ano, sabi ko kay Ryan, mamaya na ako eh. Pwede naman na daw dumaan. Tara.
Nakita mo ba tanong yun?
Yun ang hindi natin masasagot. Kasi kung ano talagang nangyari sa loob, DFP na yung mga ano doon eh.